So ayun mga idol, yan, welcome back again sa aking YouTube channel. Yan, so for today is video mga idol, andito kami sa convention sa Tiaong. Yan, kasama natin si Boss Alex at si Pareng Leonard at si Batang Miggy at dala natin si Pilipinas mga idol. So palilipar natin dito mga idol. Nagkakabit lang sila ng mga sumba. Yan o. Kakabitan ko nito ng sumba mga idol. Update ko kayo mamaya mga idol. Yan. Ah, mga idol, oh, papalipad na tayo.
Ganyan na ito mo, dilim. Hmm.
Aboy, hawak ere. Cellphone, ikaw ang aming taga-video. Tawa.
Mamaya nyo pangat yung Leonard yung iyo. Parang alanganin ng hangin.
Hindi, ayos yung mga aray. Pagdating na ah.
Di, wait, pa, pagkari, totono muna natin, Ray.
Hmm, ori malikot na rin.
Ako na mag... Ha?
Malikot ito.
Kaya nga eh. Tingnan mo, ang laki ng... Parang ang laki ng seventy ngayon. Tingnan mo.
Tama lang.
Halika may dugsong din ay seventy yung eighty. Yung pinano ko sa iyo.
eighty wari ko, seventy.
seventy yan. Kaya seventy nga.
seventy.
Ako sa mga ganun na gano'n. Sa, sa inyo ganun yan.
seventy pareha. Pareha. Daw ko boss, para sa may akasya ngayon.
Doon, doon, doon. Iano ko na lang malayo para isang angat na.
Hmm.
Nawawala ang hangin eh, oh. Biglang tahimik.
Ano yung oh, matanda na. Apat na taon na pare.
Ah, seventy rin galing yan ah.
Oo. Apat na taon na yan.
Do. Galing sa lawing aray. Kanina naman galing aray.
Ano, isang lawin?
Oo.
Ah, yan. Galing niya kay kay Joe Kalingasan.
Ano matagal na ito?
Ayun, ina-albor namin nung kami sa nagpunta sa event. Wala na naman ako.
Samantala sa Agustin ah. Ang lakas ah.
Wala kasi oh.
Upo? Pangit lang sa lawin talaga pag upo. Ang hirap pa ahunay. Op, op, bigas. Ang lakas ng hangin na nasa taas.
Malakas ang hangin! Malakas ang hangin sa taas!
Kikiling kaya Boy doon sa may balay. Hindi naman. Hindi.
Parang may ladaw.
Patuwid naman ah.
Lumakas ang hangin! Lumalakas ang hangin sa taas!
Iwas lang din eh. Gawa na rin, nababangga din. Kaya para din sa baba yung mahina.
Ayos na ito.
Hmm, naman. So yung mga idol, bahala rin naman si Pilipinas na lawin. Yan.
Ay, ay, alin nga ba yung pagat-pata natin? Ano pinalipad dati? Yung akala natin may simot.
Alin. Mga idol, nasa katayugan na oh. Ano?
Uwak.
Uwak. Ay, ako magtatalang na rin. Ano ka?
Tignan nila.
Boss, patalang ako na rin muna!
Yay!
Aring Pilipinas ka.
Kaya kaya niyan?
Oh, wow, kaya ng hangin na rin.
Parang aray palo mga lutang lang eh, lawin.
Oh, wow.
Yan.
Ay nga maganda sa kuwan, sa lawin, mga lutang lang.
Sagad natin ang ano ka.
Oh, wow, sasagad lang daw sa may, ka- may banda kakasya. Itatakbo ko na lang. Oh, ikaw na magkuhan. Ikaw na migay magkuhan na rin, magkamera.
Anong tali mo?
Isang daan lang ako.
Ay, nakakawag eh. Kaya mo.
Kaya siya, hindi mo ako la.
Sayang ang tayo umabot ng malakas. Biglang ito mag-aim. Kuya na hindi.
Kunin na nga eh.
Kuya hindi ito mag-aim. Magka hanggang ano yan. Mamaya pa yan. Yung malakas. Yung...
Gay!
Ay, na.
Ay ko, upog.
Ay, hindi ko pala pare, bandarin ka pala. Alam mo, hindi na malikwan. Tinaas ko na rin.
Oo, oh.
Oh, malakas na!
Hindi po lang tansi eh.
Malakas sa taas!
Ayaw.
Malakas sa taas!
Oh.
Oh!
Yeah.
Dar din ka.
Yeah, yeah. Ay, puta na dito. Pala, kala ko magpalapit na.
Matakot ko tatag eh. Dahil bigla sumabit yung tanse. Kala ko may kuryente eh.
Delikado. Iwan ko, parang padabalik eh.
Hindi kaya matanggal pare yung ano?
Hmm.
Bumuga nga sa Pilipinas oh. Hindi pa pwede itong tambang. May palili pa rin pa eh. Ayos na. Quality. <laughs> Tama nito. Ano naman gawa? Ay, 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 eh, mas ano. Ano oh. <laughs> Ano naman?
Lilipad pa kaya? Ang bali na kahapon.
Ito dyan, mga pre. Taas, di makangat. Ayun mga idol, yan. Asa itaas pa sila mga idol. Bali nahina ng hangin. Ano? Si Pilipinas. Yan, at si Lagundrina. At yung kay Boss Alex, oh, nangingitim sa taas. Lawin na lawin talaga. Oh.
Akin Si Williams.
Yan, oh.
Tawag na
Pilipinas. Pilipinas, ano na? Ano? Nahina ng hangin. Pang konbensyon ng Tiaong mga idol.
Ano, bababa na natin.
Mahaba na.
Oo. Ah. Sulit na naman tayo, nakailang oras.
Sulit na, nakailang oras na eh.
Oo, baba na natin para ma...
Nakita na.
Oo, nakita ng mga lipad eh.
Baka mamaya biglang tigilin, mas ma...
Oo, baka lalong tayong one, baka, baka tayo ang masubok ng biglang walang hangin.
Mas matagal tayo, ano, <laughs> mahirap yung kubla lahat. Eh, ang magbo ang magpolo ng kwan, ng buhol.
Hmm.
Ayos na to.
Ano, nawawala ang hangin, hindi katulad kanina eh.
Oo, lapit ko din mo. Mga pihit ang hangin ano, sa kanan, no.
Ano, wala na po. May hatak!
Oo, nawala ang hangin bigla, no.
Wala ang hangin bigla. Hmm. Kawag eh.
Kaya sa schedule natin doon sa may school.
Hmm.
Ano, dahil followers mo daw pupunta daw.
Oo. Kanina nga pinagkaguluhan na ng mga bata.
Takbo ng bata eh.
Palabas eh.
Ang layo eh.
Takbuhan ng mga bata eh nung makita.
Dahil sa ano eh, dahil sa atin eh. Oh.
Hmm.
Eh, kilala ka ano.
Pero may mga nagtakbuhan eh, hawak ang mga P C na kanilang saranggula.
Mga saranggola eh, ano eh, lutang lahat.
Taga doon lang din yung kina, ano, kina John Mardon doon. I G, I G.
Oo, man.
Oo.
Kuya Frank. Kuya Frank lang isa.
Kuya Franks. Kuya Franks na eh, Kuya Franks.
<laughs>
Hindi na Kuya Franks eh, Kuya Franks na.
Big Mac. Hindi, Big Mac.
Ah, sadyang umimik ng gayon.
Oo.
Ano, kilala ka nga, ano.
Hmm. Ang dami.
Ba. Ba.
Lumiko.
Ba.
Ah.
Siya, sabi.
Eh, baka ano. So, nangyari doon.
Ba.
Nawala ang hangin.
Ah, parang ang hangin nila.
Nawawala ang hangin. Takbo, takbo. <laughs> Takbo eh. <laughs> Nawawala ang hangin mga idol. Yun. Kawag pa.
Pinakaon.
Binababa na mga idol. Mababa na. Ang ating Pilipinas.
Makakawag pero sinisipiro. Magaling na lumipad. Kahit pa ako ko. Nakakatuwa. Walang kagaling-giling eh. Kahit may bal. Bagay. Magaan lang ang mga binangkas ko diya. Kawayan, kawayan lang may konting ano ng mga.
Kung rin lang napaparasukat ang mga lawin, sarap sana eh.
Mahirap magparisukat niya. Delikado ng pagkabali ang bagwes. Ano, yun, yun, sumba. Parang jeep na nag-aahon na yan, oh, sa bro.
Wala, ugong din naman yun na yan, oh.
Ah. Pababa na mga idol ang saranggola. Ay baba na rin si Pilipinas mga idol. Ah boy, habakay. Abot pare, five percent.
Hindi kaya pa rin sukat dyan, dami na ganyan.
Tama yung poste na ugo. Ayo.
Lalo ko na nga, eh, wala natin pinabahit na kami na. Yo, may nataas, mga sa iyo. Doon kayo na tropang kultura.
Ano yung ginawa kong hindi pala yun?
Kaya po na nagpalipad, no?
Ngayon yung lumukas ang hangin oh.
Ayun yung nakikita ko nalipad lagi, yung marami sila.
Ay, nasa magpapahuli ng buhaya. Ay, malakas ng hangin eh.
Bakit sa ako? <laughs> Sarapot. Oh. Para sukat. Para sukat. Hindi kaya sa likod ng lawin. Sukat. Oh. Para sukat. Kaya. Yo. Wala kang ano. Wala kang alamat. <laughs> Takbo na naman.
Ah!
Sana, hiwa?
Puta, hiwa ka, hiwa pa rin.
Hiwa.
Puta na yan. Gaganda na.
Hiwa ay putik.
Bakit nahiwa? May tama sa dyan. Nakapalid na hangin agad. Ito, nakahiwa pa to? Hindi oh.
Ayo.
Kalyo.
Ang init.
Ito na hiwa.
Okay, parang Leonard naman.
Ano yan? Baka masalit ko. Pare dyan. Ito, pero mga pulo na lang. Ipapatong ko lang din.
Aray, papariso ko tingko, aray, kasari ka wag.
Oo! Ayan.
Oo, lo. Papariso ko tingko, aray, kasari ka wag.
Oh, kahit kay kawag, paparasukatin ko yan. Pag hindi kinaya, bali.
Tapos.
Ay, di niya ako. Baka mamaya makadali sa kwan. Paminto. La, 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 la. Huwag mo akong ipapahiya, pre. Huwag mo akong ipapahiya, pre.
Uy, magaling. Alamat ka talaga. <laughs> Hindi ko kaya.
Sino gumawa niya? Kaganda niya.
Ayos na.
Alaw, susulo lang na konti.
So yung mga idol, naibaba na silang lahat yan.
Safe na safe.
Ah, safe na safe yan mga idol.
Sarap ng
Sana araw-araw igar, sana garni laging safe ang ating pagpalipad ulit.
Ah. Oh. So yung mga idol, oh, bali nagpapasalamat ako sa pagsama sa aming pagpapalipad yan ng ating sa Pilipinas. Yan. Tropang Migi. Yan ang Lagundrina ni Paring Leonard. Sobrang tigas niyan mga idol. Yan mga kay Boss Alex.
Yun lang.
Yun.